Uy! Gagi, nakawala pa! Ang laki. Whoop. Uy! Ang lakas. Magandang araw mga master. Tara, samahan niyo akong mag-fishing. Yan, kakagising lang natin. At ngayong araw ay may sasalihan tayo na tournament dito sa Quezon, Palawan. So bali nandito na ako ngayon sa Sidanao Island kasi dito kami nag-overnight. At yan, sasalubungin natin yung isa nating teammate na galing pang Puerto Princesa. Madaling araw kasi sila bumiyahe. At yan, kasabay niya si Master Ryan ng Masarap TV. At ito si Inchang Cortez. At yan yung teammate natin, si Master Lawrence Manalang. Yan.
Kuya. Kaya na pa, kaya nakapa kahapon pa.
Kahapon pa.
Wala, ipahuli lang kami kasi hindi rin kayo magsimula pag wala kami.
<laughs> Nakaset up na agad oh.
Para, kala ko nga, start na eh.
Wala pa. Shout out pala kay Master Jake Ako. Yan. Salamat sa pagpadala sa amin ng jersey at ng cup. Maraming salamat, Master. Prepare na,
Good morning mga master. Prepare na kami for tournament.
Na.
Sana mag-champion.
Outfit check muna dyan. Outfit check.
Outfit check. Geng geng.
<laughs>
Walang medyas.
At dito nga mga master ay pumila muna kami para sa aming breakfast. At yan, nag-orientation na kami dahil magsisimula na yung tournament.
Nasa paligid lang natin. Pwede po tayo gumamit ng
Dadalhin na kami sa mga isla na mabubunot namin.
sombrero, any may kulay o light materials na pwede pang kaway or tumawag ng katabi na tumawag ng tulong. Yun po. Yung MDRRMO po.
Pababa na. Hey! Dagat na! <laughs> Uy, fish on. Dali! Uy, gagay, barakuda. Dali. One down. Hey! <laughs> 2-0 na sana agad, master eh.
Yan mga master, barakuda. 1-0. Fish on tayo mga master. Lapu-lapu. Strike. Yan o. Hey, pangatlo pa lang natin. Maliit na kanuping yung isa. Ang labo ng dagat. Kaya yung gamit natin na lure, ano, redhead na hipon. Kung saan saan na kami napadpad, makahuli lang ng isda. <laughs>
So, wala pa rin ano, laman.
Pambihira. At yun na nga mga master, dahil nakalimutan natin magdala ng tubig papunta sa spot, eh sobrang uhaw na natin, kaya humanap muna tayo ng makukuhang buko dito para mainom dahil sobrang uhaw na talaga. So yan, pasensya na po sa may-ari kung sino mang may-ari nito. Hindi na rin ako nakapagpaalam kasi wala naman tao dito eh. Kaya kumuha ako, sobrang uhaw na po talaga, pasensya na talaga. Aray ko. Ay, sakit. Mga master, oh. Sarap, sakto lang yung laman niya. Agi, ang laking talakitok yun, oh.
Wow.
GT!
GT!
<laughs> Woo, sana manalo, master.
<laughs> Huwag mawawala ng pag-asa. Huwag mawawala ng pag-asa.
May oras pa, kaso putol lang yung rod niya, oh.
Kaya, wala na eh.
Aroy, ano rod to?
Major craft.
Major Craft, yun.
Naglutok bigla. Diyan, nakaganon siya.
Oo.
Hindi naman nakaano yung drug. Pagka ganun, bigla na ganun.
Putol. Sayang.
Okay na yan.
Sheesh, okay na yan. Tayo na, may entry na.
<laughs> Lakad ako pa uwi.
Ala.
<laughs> Yan lang oh.
<laughs> Pwede man.
Tingin-tingin lang.
Fish on tayo mga master. Nakadali rin ng maganda-gandang size. Oh. Ano to?
Ah. Uy, kanuping mga master. Grabe, ang laki. Sheesh. Yan oh. Nadali ni Peace Owned Minnow. Ang laki na ito. Mga master oh. Sheesh. Ay, laki. Kala ko kung ano lang yung pumigil.
Laki mo, master.
Laki nga.
Saan yan?
Diyan lang oh. Yun oh, <laughs> laki. Grabing kanuping.
Karami ka na?
Ha? Ha?
Karami ka na?
Wala pa nga. Konti pa lang to. Dali mga master. Pangalawa. Good size ulit to. Ah, kanuping ulit. Kanuping ulit. Ah. Sheesh. Kahit di na ako manalo, may pang-uwi na. Yan oh. Uy. Aray ko. Nananakit ka pa. Sheesh. Yan. Yun mga master oh. Sana makapasok sa rare catch. <laughs> Dali pa. Ah. Sinabit pa nga tayo. Ah. Grabe. Tiniko ng kanuping yung ano natin oh. Hook natin. Woo! Yan. Kunin natin to. Uy! Gagi, nakawala pa!
Wala.
Sayang! Hey! <laughs> Whew, nakadali pa ng balo mga master. Sheesh! Whoop! Uy! Lakas! Sige. Alon mo. Oh? Yun o.
Uy, shit ka. Yun mga master. Update sa huli natin. You know. Medyo marami-rami na rin to. Sana makapasok sa ano, most catch yung team namin. Ay. Ayan na rin yung sundo namin. Hintayin ko na lang dito. Pagod na ako eh. Uy. Sobrang uhaw na mga master. Tiniis-tiis lang. Grabe.
Yung huli daw muna bago yung run.
<laughs> Hey. Kunti lang. Uy. <laughs> Okay. <laughs> Yun. Uy. Ay, champion. Kanino to? Grabe.
Mas marami yan sa'yo.
Ayan.
Marami, mas marami.
Sakto lang.
Ababaw? Ababaw? Kaya nandun na sa dulo, wala pa rin GT. Doon galing kanina.
Grabe, champion. Congrats.
Ewan lang, baka meron rin sa kabila.
Eh, champion na yan.
Aroy, tangina ko. Laki.
Teka dito.
Kunti lang.
Aroy, tangina mo laki.
Ayun,
Ayun, ayun, yung mama, sabi
Lapit mo muna dito lahat. Yung galing ng ano, Marikit. Dito po muna lahat. Marikit, Marikit. Dito muna. Yung bagong dating, lapit dito. Dito lang tayo, sir.
Grabe si Master Jacob. Iba ng ano ko?
Marikit.
Iyak.
Ano?
Antayin niyo si Ayan, tsaka si Jacob, tsaka si Lau.
Dalawa kayo.
Oo.
Lau, champion na Lau.
Yan.
Champion na. Champion.
Hindi, yung ano.
Teka. Ano pangalan, Master?
So, ang sinabi niya ay Pwede ka mag-penalty sa kanila, minus total ng timbang bawat oras.
Penalty.
So, timbangin natin to, tapos 2 hours ka na, ano, kanino to? 2 hours, bawasan natin ng 2 kilo. In short, sa'yo pa rin, Master.
Ang dami ka uli.
Puro bukaong na lang hinuli ko.
Mga ilan?
Kung hindi ko pinakawalan yung kalahati, nasa 15. Ay, maliit. Pinakawalan ko yung kalahati. Nung una kasi pinakawalan ko lang yung pala paramihan ng huli.
43 pa kayo.
Maliit yan, di man kasama sa ano yan. Sa bilang yan.
Sa amin maliliit. Sukatin lang.
28.
7 na pala.
87.
Ilan?
57 lang. Kasama yung
Team anong name ng team?
Fishing gang, fishing gang po.
Hindi na kasama. Wala na. 39.
Pangalan, mga
Wala, ako na lang natira. <laughs> Thank you.
Lagi mo yung ginasabi eh.
Dahil nanalo siya, ayan, libre chow ng
Tang ka. Sir, thank you ah. Sir, thank you.
Most catch, most Most catch.
Oo, thank you, thank you.
Ating most catch champion, nakakuha ng 42 pieces. Okay, by the way, sa fishing gang ay 37 pieces.
Yeah. Pang ilan ka po? Wait lang, papirma po ako.
Ay. Ito.
Pang ano nga po yun sa'yo? Ano ko ano?
First runner up po.
Papirma po ako.
May ano po ba yung tawag dito, yung certificate na ano?
Meron po sana kasi hindi pa nasusulat yung pangalan.
Paano kaya yun ah? Saan po?
Pwede naman kuya, ibigay ko sa'yo. Kaya ikaw na lang magsulat ng pangalan mo.
Sige po. Ano kami, 8 yata.
Wala akong ano eh. Ballpen lang meron ako. Sa'yo po ba?
9 kami. Ito ah, lagay ko dito ah.
Balik din talaga.
Okay lang po ba na hindi ko na masulatan ng pangalan?
Okay lang po.
Kasi walang binigay na pangsulat sa akin.
Okay na po, thank you.
Hindi po ah.
At yun na nga mga master, hanggang dito na lang po. So bali pa uwi na kami niyan. Ako na lang yung hinihintay sa bangka. At yun, awa ng Diyos mga master, naka first runner up pa rin tayo sa most catch, yung pinakamaraming nahuli. So yung Team Nara, nakakuha po sila ng 42 pieces. At yung sa amin naman sa Fishing Gang ay nakakuha kami ng 37 pieces. At hanggang dito na lang po mga master. Salamat muli sa pagsuporta kay Peace Owned Angler. See you sa mga susunod natin na video and tight lines mga master. Sheesh!